Ang Pugad ng Aswang sa Davao. Noong dekada sesenta, sa isang liblib na baryo sa Davao del Sur, kumalat ang mga kwento tungkol sa isang lugar na tinawag nilang Pugad ng Aswang. Isang buong pamilya ang biglang umalis ng baryo. Sabi nila, gabi-gabi nilang naririnig na parang may naglalakad sa bubong. At nang minsan nilang silipin ang kulungan ng kanilang mga alaga, nakahandusay ang mga ito sa lupa, wala nang laman at ang naiwan na lang ay mga buto at balat. Mula noon, iniwasan ng mga residente ang isang bahagi ng bundok na sinasabi ng matatanda ay tirahan ng mga aswang. Pero ang pinaka nakakakilabot na nangyari ay noong nineteen seventy-four. Isang pulis ang rumesponde matapos ireklamo ng mga tao ang kakaibang ingay mula sa kagubatan. Hindi siya bumalik agad. Kinabukasan, natagpuan siya ng mga kasama niyang pulis. Nakaluhod sa lupa, nanginginig, at ang uniforme niya puno ng hiwa na para bang kinalmot ng mahabang kuko. At ayon sa ulat, iisa lang ang paulit-ulit niyang sinasabi: mga aswang sila.